Aray! Ngayon palang sumakit to. Napakasakit. Aray ko, aray, aray, aray. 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 Ay, kayang panulo nito. Aray, aray.
Nangyari sa'yo?
Masakit ngipin ko.
Sa ngipin mo?
Oo.
Hindi ka siguro nagtututbras.
Nagtutubras ako. Ngayon lang sumakit to. O, tignan mo, napakasakit. Anong panulo nito?
Paano na pugmolo doon?
Anong pugmulo doon?
Umpog mong ulo mo doon. At tanggal yan.
Ikaw na lang.
Agaga, masakit yung ngipin mo. Baka mag magmulmul ka ng malagamgam na gano'n, merong asin.
Ayan, hindi pwede yan.
Yan, kape to, kape.
Teka nga. Hmm, yan mo, oh.
Hmm. Yung kanor yun ah.
Oo nga, no. Ah!
Kanor! Yan na namang problema to.
Oo. Anong nangyari sa'yo?
Kasi ngipin ko.
Sa yung ngipin niya. Sabi ko, pugmolo doon, gamot dyan.
Masakit yung ngipin mo? Ba? Paano kasi dami mong nakain doon sa piyesta? Hindi.
Oo nga, oo nga.
Oh, kumain ka ng beef steak,
Hmm.
Kumain, kumain ka ng yema.
kaldereta, yema, sisig.
Hmm. Hmm.
Ano pa yun? Yung kalamay.
Saka ng ice cream.
Yung kalamay na dumidikit.
Hmm, yung lagkitan.
Ngayon masakit yung ngipin mo.
Oo.
Aro, ha, sobra sa takaw ya. Katakawan yan. Hmm.
Yan mo.
Pati nga. Aro, nangitim.
Pero nabubulok na.
Yari ka dyan. Wala pa naman nagtatanggal ngayon, Lunes.
Lunes?
Masay na, masay na.
Oo.
Ako na lang magtanggal. May flyers ako doon.
Ay, ayoko.
Bah, ah.
Hmm. Yung presyo pala dyan sa motor ko na.
Nasabi. Kaya ako na lang magtanggal.
Ayoko. Si doktor na lang.
Hawa mo pare. Kaya ako na lang. Ayaw mo.
Ayoko, ayoko. Ayoko.
Matatanggal yung sakit niyan.
Oo, oo, oo. Doon ka, doon ka, doon ka.
Kala ko ba masakit?
Wapen.
Sige nga.
O, tanggalin natin.
Tanggalin natin.
Ay, sa dok... Sa, sa doktor na lang.
Tanggalin
Sa
Hindi, hindi.
natin.
doktor na lang!
Tignan ko lang. Hindi na, hayaan mo na pare. Tignan muna natin. Ni. Tanglang, pangit ah.
Pangit. Ang pangit ko pala.
Sa, sa'yo, ang dami na tanda, no?
Tingnan, meron pa, meron pang tirang kalamay oh, yun oh.
Oo.
Hindi mo. Oh, may tirang kalamay pa.
Oo.
Eh.
May latak-latak takla pa, oh.
<laughs> May tirang kalamay ba? Sobrang takaw yan. Mag, mag ano ka, mag, magbawas ka ng kinakain. Oh, masakit na, tas.
Pabago mo na. Kunin, kunin yung flies na.
Hindi, kukunin namin yung pliers na eh.
Hindi, sa doktor na lang. Sa doktor. Sa doktor.
Eh, libre.
Sa doktor.
Libre pa. Pupunta ka ng doktor, gagastos ka.
Oh, pamasahe mo kaya yung gas sa motor.
Pamasahe mo.
Hindi.
Pamasahe mo. O, o magkulong-kulong ka, magkakarga ka pa ng gas.
Antayin ko na lang yung kulong-kulong.
Kakarga ka ng gas.
Full
Oh.
O magmimir...
tank yan, full tank, full tank.
Wala yan. Magmimerienda ka pa. O kung kami magtatanggal niyan.
Wala mang bayad.
Walang bayad, libre.
Hindi ka pa magagastos.
Yung is... Yung anesthesia, walang anesthesia.
Anong ustisya? Ustisya. Kami, ustisya.
May bayad yun.
Ustisya na lang sa amin.
Oo.
Ano?
Tutusukin ka pa. Eh, kami, bubunutin lang.
Kami dyan.
Wala nang tusok-tusok.
Iiga ka lang dyan.
Higa ka lang.
Kukunin ko yung pliers.
Kukunin niya yung pliers, tapos babagutin namin, matatanggal yan, malalako talaga yung sakit mo.
Kapag natanggal na yung ngipin mo, kapag natanggal na yung ngipin, oh, kukuha ng gin, di ba?
Hmm.
Gin, oh, mulmul mo yung gin.
Mulmul mo yung gin, oh.
Hmm? Anong gin?
Gin!
Ayoko.
Pamelo gin!
Ayoko yun.
Ano? Kami na magtanggal.
Ayoko, ayoko. Sa doktor na lang.
May bayad nga sa doktor, may pera ka.
Oo!
Oh, tapos pipila ka pa kung, kung maraming nagpapabunot.
Pipila ka pa.
Oh, ma, may pera ka.
May pera, may pera ako.
Ipi.
Oh, pera muna akong five six.
Matakaw ka kasi eh.
Yun kasi, nagkikipapiesa ka.
Ay! Ti oh, tingnan. Oh.
Ba, tignan mo, ganyan ba yung masakit ng ngipin kumakain ng ano?
Kala ko ba masaya yung ngipin mo? Seb, seb.
Sebseb?
Hmm?
Kala ko. Yeah.
Masarap yan.
Ito?
Matigas oh. Hindi ka pwede dyan, mabubunga ka lalo. Kala ko ba masaya yung ngipin mo?
Ay, masas. Masas.